Rescuer po papunta doon sa Purok Villa Teresa. Yan po ang kailangan nating pamahalaan, rubber boat. Ito po, I think, mga pulis po ito na magre-rescue doon sa na-trap sa tahanan na sa looban. Then nasa bubong na lang ng bahay di umano. Ito'y nasa kalsada po yun sila, pero dito sa amin, lagpas tao na po dito. Pero dahil kami po ay merong elevated area, kaya safe po kami dito sa loob ng simbahan. Yan po aming likod bahay. Doon po yung aming kubo sa likod. Basa na lahat ng mga gamit doon sa area na yan. Doon po ang aming kubo. Yung tricycle, lubog kanina, lagpas ang bubong ng tricycle. Yung bakod na yan, mataas yan. Pero